Sobra ko itong na-miss, guys. Hello guys. Nagawa ko ito na may sakit ako. Sana kayo din. Kung marami po kayong nararamdaman ng mga sakit sa katawan, sa marami kayong nararamdaman. Kung may na healthy daw ito, sabi ng mga napapanood ng mga doktor noon. Kaya nung may sakit ako, madalas ako gumawa nito halos araw-araw kasama yung carrots. Ayan. Cucumber tsaka lettuce. Ayan. Iinumin yan, guys. Naubos ko na, guys. Oh. Wala na. Bibigyan ko rin yung dalawa kong anak. Ito, iinom din sila. Maraming salamat, guys. Hmm?